Baon ng Baratog. Big Mac, fried chicken, apples, chocolate cereal, at apples sa snack. Good morning. Itong baon ng Baratog for Tuesday. At saka ito yung merienda, yung snack niya. Gandang umaga. Ito baon ni Baratog. Ilang pirasong chips, apples, egg fried rice, beef. Ayan. Prutas. At M&M's. Ayan. Gandang umaga. Magandang umaga. Itong baon ni Baratog sa araw na ito. Pasta with cheese at chicken. Ayan, grapes at blueberries. Yung banana pancake. Ayan po. Gandang umaga. Good morning. It's Friday na. Ito ang baon ni Aaron. Salmon at kanin. Clementine at grapes. Ito naman yung snack niya ngayon. Ito. Ayan. Gandang umaga.